Sinagot na ni incoming President Rodrigo Duterte ang resolusyon ng Commission on Human Rights na nagsasabing nilabag niya ang Magna Carta for Women dahil sa biro tungkol sa rape. Hindi rin nakaligtas si Senator-elect Leila de Lima sa mga banat ni Digong. Mula Davao City, umaaksyon si Jun Loyola.
Eh, itong ng human rights, kumagat rin. <laughs> Stupid.
Ito ang malutong na sagot ni incoming President Rodrigo Duterte sa inilabas na resolusyon ng Commission on Human Rights. Sinasabi nitong nilabag ni Duterte ang Magna Carta for Women dahil sa kanyang kontrobersyal na rape joke noong kampanya.
I cannot demolish it. I cannot disband, demolish, or whatever, put a stop to it. Kaya lang, ang sinasubrahan lang kasi sila sa in thy name. Kaya yan. That's the proper. In thy name. Kasi human rights, in thy name, baski ano lang mapulot, hala, bira dito, bira doon. Ano, para niyo akong inapi-api, buang kayo dyan.
Paulit-ulit na raw niyang nilinaw na kinwento lang niya sa kampanya ang mga nasabi niya noon sa mga kriminal na nanggahasa sa Australian missionary. Taong 2022 pang matatapos ang termino ni Chairman Chito Gascon sa CHR. Pero ngayon pa lang, hinamon siya ni Duterte na magbitiw na sa pwesto.
That idiot is nitpicking. I told already in public how it happened. Tapos you keep on issuing a statement. Ito ako, I'm about to enter the presidency. What do you want? Simply, what do you want? Tanungin mo sa kanya na, gusto mo, puntahan ko siya sa opisina niya? Tell him. Tanungin ko lang sa kanya, in what circumstances? Do you know in the circumstances which I related, I narrated it? Kung hindi niya masagot niya, sabihin mo, mag-resign na siya.
Pumalag din si Duterte sa pahayag ni Senator-elect Leila de Lima na babantayan nito ang mga kilos niya. Nagbanta rin siyang papanagutin si de Lima sa paglaganap ng shabu sa Bilibid.
Shabu started during her time. Siya ang magbantay sa akin. May access ako ngayon sa lahat ng documents why she started late. Hey, De Lima, tumahimik ka. I will investigate you. Then I will file charges against you. Do not pick a fight with me. You will lose.
Hindi naman natitinag si Duterte sa mga batikos ng human rights victim sa kanyang planong paglipat kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Muli ring nanindigan si Digong sa planong pagpapalaya sa lahat ng political prisoners kahit may ilang militar daw na nagpahayag ng pagkadismaya rito.
So, ang military supposed to shut up. Pagkasundalo ka, shut up. Lalo na kung pag I'm the incoming commander-in-chief, I'm trying hard my ass dito na confine peace for my country, tapos nandiyan ka. Napakababa.
Umaaksyon, Jun Loyola, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.